Marami kasing fermented foods. Kahit sa atin, di ba, we call it yung buro.
Mhm. Daming binuburo.
Yes.
Ay, yung may buro.
Buro.
Kung sa kanila, yung mga, the famous for Korean are the kimchi, for the Japanese are the natto.
Fermented. Kimchi.
Oo, hindi ko lang siya na-enjoy <laughs> yung natto, but I love kimchi.
Talaga?
Di ba?
Hmm.
Hindi ko, pero kung na-try niyo, is ano, from ano siya eh, from vegetables, yung natto is soya, pero one of the best yung natto.
Mhm.
Oo, pero from soya siya, pero sticky kasi siya, and then yung fermentation niya, and then meron kasing proper way of eating it.
Hmm.
So, ang sa Korea naman is one of the best is the kimchi. The kimchi.
Yes.
Kimchi.
So they ano ba yung proseso ng fermentation para sa mga kasambahay natin?
Yeah.
Bakit ba nagpe-ferment?
Mm.
Ano ba yung fermentation?
Hmm.
Ito po yung process o sa atin, yung pagbuburo.
Mhm.
Buro.
Binuburo yung mga raw products, either yan ay gulay or prutas o di kaya ay dairy.
Mhm.
Maraming may mga dairy good din na fermented. So, ang purpose po noong pagbuburo, eh, depende yan. Merong mga 1 month, 3 months, 6 months, or years.
Mm.
Talaga pong the best na mas matagal yung fermentation, yun po ang key. Yun lang success ng magandang fermented food, so pagbuburo.
Hmm.
Kaya the more na matagal, kita mo mga jars ng traditional pa. Kahit sa atin, yung mga burong mustasa natin, matagal yan, yung mga burong isda, talaga nilalagay sa mga burnay or yung mga clay jars talaga.
Hmm. Mhm.
Kasi yun na, and then ilulubog nila yan na matagal.
Clay jars.
So isa yan sa mga proseso na ginagawang pangmatagalan. And bakit? Number one is for preservation.
Okey.
Wala namang refrigerator nung araw, iba na.
Hmm.
So one of the, ano, yung preservation.
Oo nga.
Second is, hindi natin alam, baka mga kasambahay, kaya po nagpe-ferment is to preserve the vitamins and the minerals.
Okey.
Kasi hindi siya cook.
Mhm.
Mhm.
So, oo, hindi siya cook.
Oo nga.
Pag pinuluto mo, nawawala yung mga vitamins ng all fermented foods. So, mas kinakapture niya yun. So, may mga ganon na proseso dun sa fermentation. And the third is, of course, and yung mga bad, kasi may mga gulay din na mayroong mga certain toxins, nawawala yon.
Mhm.
Even yung mga matataas yung cholesterol, halimbawa sa dairy, kino-convert niya yung fats into good fats.
Talaga? Hmm. Okey.
Okey.
Oo, kasi like halimbawa, ano ba ang one of the best dairy product?
Galing sa milk, magiging kefir, okey.
Kefir. Yung mga Europeans, German, kefir is good.
Mhm.
And mga Russian, they are into dairy. But yung, sa atin, meron din tayong natural kefir. Yung gamit natin ay coconut milk.
Coconut. Hmm.
Mhm.
Yan. Kung gusto niyo coconut water, kefir, Mas marami kasi, mas dumadami. And the third kasi na ano lang, pag yung halimbawa yung pinerment mo yung mga gatas, yung mga ganon, like kefir, and then the yogurt, yan, one of the best,
Yeah.
Yogurt.
paborito nitong <laughs> itong isang to.
Yogurt.
Ayan, ni Tini. Ayan, yun yung yogurt naman, mas ine-enhance niya yung flavor. That's the third, other than the ano.
Mhm.
And then, of course, mas meron siyang probiotics for the overall health.
Mhm.
So, nagkakaroon ng probiotics kasi may mga good bacteria, may mga yeast. So, dumadami yung microbiome sa ating sa katawan. So, napakaganda nung health ano niya, benefits kasi nga, maliban dun sa basic vitamins, yung mga vitamin C, yung vitamin B, the vitamin K, matataas siya pag pine-ferment.
Mhm. Hmm.
Mhm.
Plus the minerals, yung mga potassium, calcium, yung mga iba pa, yung mga copper, mga minor manganese, nagkakaroon, parang nagiging full pack siya compare with the raw or yung kinuluto.
Mhm. Mhm. Hmm. Mhm. Dok, nabanggit niyo po kanina parang maraming mga puwedeng mga produce na puwedeng i-ferment.
So kasi
Puwedeng gulay, puwedeng prutas, puwedeng meat nga iba, isda, pine-ferment or yung bigas, yung kanin natin.
Yes, oo, yung iba meat, yeah. Oo.
Pero Dok, sa nutritional values naman ng bawat isa na yun, kumbaga, iba-iba pa ba yung nutrition ng fermented na gulay sa prutas, sa isda, sa iba pang mga produce?
Oo. Actually, generally pare-pareho, like yung pare-pareho silang may vitamin A, ganyan. Kaya lang iba-iba lang yung quantity. Like halimbawa kung dairy and dairy products, mas tumataas yung mga calcium.
Calcium. Ay,
Dagdag din, mga specific lang na okey.
Oo, yung B-complex niya tumataas yan. 'Pag naman mga gulay, prutas, tumataas yung B-complex, yung vitamin K, yung mga potassium, yung mga gano'n, yung
Mhm.
Mhm.
mga phosphorus na hindi natin nakukuha lang sa ordinary na pagkain.
Hmm.
And of course, depende rin din sa population ng probiotics.
Mhm.
May mga probiotics. Ang kaibahan lang 'pag dairy, more on probiotics.
Okey.
'Pag naman mga gulay, prutas, at saka mga fiber, meron siyang prebiotics, may fiber, oo, magkasama na.
Sabay na, oo, may pre and pro na.
Prebiotic.
Kaya nga mas maganda marami ngang pine-ferment ng mga gulay.
Pagkain. Probiotics.
Any kinds gusto niyo pong pagsama-samahin or kahit ano yung paborito ninyo, pwede niyo po even yung mga prutas, if you preserve it, the more na na-e-enhance yung ano.
Mhm. Mhm.
So iba-iba. Kung halimbawa ang benefits, halimbawa mga vitamin C, mas na-e-enhance yun or yung A, halimbawa colorful siya na mga yellow, yung mga gano'n, orange, mas na-e-enhance siya.
Hmm. Mhm.
Kung ano yung pinaka-basic properties niya, yun. So doon lang naman nagkakaiba.
Mhm.
And of course, syempre yung source ng fiber.
Yeah.
Mm.
Siyempre yung mga dairy, like lang the kefir and the yogurt, mostly sa dairy yan eh.
Mhm.
So wala siyang masyadong fiber.
Hmm. Mhm, okey.
But in terms of mga calcium, magnesium, mga zinc, yung para sa mga bone development, parang 3 times ine-enhance siya than the
Mhm.
Galing.
regular gatas.
Mhm.
Mhm.
Kaya better na nagte-take ka. Plus, of course, may protection for the immunity.
Mhm.
And pag fermented foods, ang hindi natin alam is the best food for the brain.
Talaga?
Food for the brain.
Yung mga kasi may
Bakit, Dok?
Akala ko sa gut lang siya talagang target niya, Dok.
merong mga may oo, merong ano, meron ngang pag-aaral sa applied microbiology and applied psychology na there is a gut and brain
Mhm. Yun ang connection.
Ano yung connect?
relationship. Every second daw, nag-uusap yung gut and the brain.
Ay
Mhm.
Ano kayang
grabe, best
Science.
pinag-uusapan nila?
friends.
Ano kayang pinag-uusapan?
<laughs> Kaya sabi ko, ay oo, kasi nga
Gutom na.
Mm.
the stomach is the second brain and the brain is
The
Hmm.
the second stomach. Kaya pag nagugutom ka, alam mo, sumasakit yung ulo mo.
Okey.
Mhm.
Hmm.
Oo, yun.
Hindi
Tapos galit ka.
Ah, yun pala yun.
nagfa-function.
Yes,
<chuckles>
'Pag nag-aalburuto 'to nagagalit, gano'n 'no?
masama. Oo. <laughs>
<chuckles> Hungry,
Kaya pala may
Yan, even yung
hungry.
hungry.
focus, yes, oo. Yung focus mo, yung gano'n.
Hmm.
So kaya yung gut and the brain communication, meron palang nangyayaring gano'n.
Mhm.
So sa applied psychology nakita, meron mga pag-aaral recently na talagang it plays an important role yung microbiome.
Mhm.
And the best way, kaya sabi natin mga fermented foods, talagang the best. But of course, you have to select accordingly. Hindi na, lahat halos magaganda.
Opo.
But of course, ang sinasabi natin, the best is the kefir. Kasi live to, kasi liquid.
Okey, okey.
Oh.
Hmm.
O yogurt, kung gusto mong pag natagal-tagalan yung kefir, nagiging yogurt na siya.
Okey.
Later on, para siya nagiging mayonnaise.
Mm.
Then later on, nagiging cheese.
Mhm.
Yan, talagang pag the more na tumatagal, ang dami mong product na nagagawa.
Mhm.